Nakasilip ka na sa border ng North Korea. Meron din sa Ganghwado, pero this time dito tayo pupunta sa Yeoncheon. Nandito na tayo mismo sa Yeoncheon at mahigpit ang security dito bago ka papasukin. Mga sundalo ang nagbabantay dito at tatanungin ka muna nila kung saan ka papunta at ipapaiwan sa'yo yung ID mo at phone number. Mabuti nga at nadala ko yung ID ko nung araw na to kasi kung hindi, hindi kami makakapasok kasi walang ID yung isa. Kailangan lahat ng papasok dito sa entrance ay may dalang ID. Tapos bibigyan ka nila nito. Tatlo yung ibibigay nila sa'yo, isusuot mo yung isa, tapos yung isa naman ay ilalagay mo sa harap ng salamin ng sasakyan. Kasi yan yung titingnan ng mga sundalong nakabantay doon sa taas pagdating mo sa tuktok. Tapos babalikan nyo na lang yung ID nyo pagka bumaba na kayo. Ito mismo yung binigay nilang ID na isusuot mo, tapos ito naman yung ilalagay mo sa harap ng sasakyan. Medyo malayo-layo pa yung tinakbo namin at pagdating namin doon ay meron namang mapaparkingan tapos lalakarin mo na lang paakyat. At tulad nga ng sabi ko, meron ulit magche-check sa inyo doon sa taas at sasabihin kung saan kayong direction pupunta. Pag-parking namin, konting lakad-lakad paakyat doon sa first floor. Kaya lang may problema. Kasi sa bungad pa lang may nakapaskil na na bawal videohan at picturean ng border ng North Korea. Kaya hindi ko rin pala maipapakita sa inyo, kaya ayan, binlur ko na lang. Sa baba pa lang yan, pag akyat mo sa second floor, may mga telescope doon na pwede mong gamitin para makita mo mismo yung North Korea sa kabilang side. Punta ka na lang ng personal para makita mo mismo. Pagkagaling namin sa second floor, bumaba na rin kami at pauwi na. Ang bilis lang, te. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, huwag mong kalimutang i-like and share ang video ko. O siya, sa susunod na kwentuhan ulit. Annyeong!